Good morning mga master, mangita na sa tag panudaan rong adlaw mga master. Ayan, mamana na pud ta. First drop na to mga master, nakakita tag tad mga master nga hilublob sa bus. Nagtuo siguro siya di na to siya makitaan. So atong gikabkaban nag bus mga master para makita na to siya. Ayun, nakita na nako giyang ulo mga master. So tunga mutunga sa ta mga master kay di ta isda. Basig ma-collapse diya ta. <laughs> Ayan, uh, atong gidrop og balik mga master. Yun, hinahinay kog kamas padung sa ubos mga master og akong gipunting ang ulo. Ayun, naigo gid siya mga master. Naa jud sa mata ang pagkaigo niya, duha ka mata. Ayan, so ato siyang gi bira mga master para makuha na nato. Ayan, tanawa ang tama mga master. Ayun, mo na gitawag og busay. Kay busay gyud na jud sa mata. <laughs> Ayan mga master, ayan, thank you Lord. Uh, kuha na pud tag baw ana mga master. So quick capture na nato kay human nato ma-videohe pagtira. Shout out para kay Julito Silmaro diha sa F N B diha, kinagupang F N B sa Blue Water diha. Drop na pud ta mga master. Kita ta og dakong saguksok mga master. Yan, higdagan gud siya sa atong gipaunhan, naigo gud siya. Sus, para ato gyud nga isda mga master. Ayan, tunga sa mga master kay hanga kaayo. Kusog kayo ag sulog man gud sa dagat, so hanga kayo. Ayan, so dako-dako gyud siya mga master. Uh, timbang gyud siya isa ka kilo kapin. Ayan, um, nindot jud kayo ni isugba og kilawon mga master. Ayan, thank you Lord sa lain na pong isda nga nakuha. Ayan, drop na sad ta mga master. Ug diha na po sa guksok atong nakitaan. Gitira dayon nato mga master. Goy, igo dayon mga master. Yan, igsuon so niya ni mga master atong permirong naigo na tong kadako o anak ba ni niya. Ah, basta kay sa guksok na mga master. So bira na po nato. Ayan, nakuha gid nato mga master. Tapsing ra ba jud pagkaigo ah. Okay, thank you Lord. Ayan, lain na pong isda. So ani mga master, nakita ko panangitan mga master na jud siya sa ilawom sa liki ba kilid sa kimba. So ato sang gitan-aw mga master kung saon na to pagtira. Ayan, muna po ko gunahuna saon pag dapit tirahon siya. So gipon kog hangin ya, intrap ko. So ana mga master ga duha-duha kog tira kay nakalimot kog kuha sa usa ka rubber ba. Gi duha ka rubber na akong nabutang. So kusog jud kay power, ayun. Intira ko mga master.
Sus, ning kapot man diay ang flapper nato sa ilawom sa kuan mga master bas. Ya, dugay kay mabunlot. So ipo na pud tag hangin mga master ug dive tag balik kay atong i i-capture siya. Ayan, kipot ra pud kayo og buho atong liki mga master. Sus. So ayo gani kay nahawida na to ang atong shaft ug itunga na to, dali ra pud siya nabunot. Ayun, kadako nga panangitan o eel mga master. Maori eel.
Uh, nakuha natin mga tol.
Sus, nilabog na ni mga master. Ug ako ning gilabog pag uli mga master. Sus, daghan pod nalipay mga master atong gi apod-apod sa mga silingan pod mga master. Aron atong grasya na poy mahatag na to sa uban. Ayan, master, mao ni tanan atong nakuha mga master oh. Ayan. So grasyahan kita. Uh, shout out pala kay Sir Yu Biwang, uh, tigbaligya og mga aksesori sa pamana. Ah, message lang mo ni Sir Yu Biwang og namoy mga kinahanglanon nga mga rubber o et cetera. Og shout out kay Enrico Esperat og Ting Ataria.